Ano ba ang kahalagahan ng communication sa relationship, no? May tendency na hindi kayo magkaintindihan. Yo, what up guys? Nandito na naman tayo sa Daily Walk, Daily Talk serye. Kasama natin ang ating mga guests nung tayo nagpunta sa Bicol. Ayan o. <laughs> Joke lang. So ngayon, ang ating pag-uusapan sa Daily Walk at Daily Talk serye, ano ba ang kahalagahan ng communication sa relationship, no? At syempre, magbibigay na rin kami ng tips kung paano ba natin mapapaganda ang communication sa relationship. Syempre, dahil nga, from the word itself, communication, ito yung way mo kung paano mo ibibigay yung saloobin mo, kung paano mo in-express yung love mo, ganoon na rin kung paano mo sinasabi yung mga bagay na gusto mong malaman ng partner mo. Pero doon natin malalaman, ang communication ba ay sa mga salita lang o sa mga pag-uusap? Siyempre, meron din tayong tinatawag na mga body language na nagko-convey din ng message sa partner natin na minsan, although gusto natin mag-convey ng ganon sa pamamagitan ng body language is hindi naman naiintindihan ng partner natin without words, or minsan kailangan mo din maging vocal talaga para maintindihan nila yung sinasabi mo. Dahil siya yung way para mabigay mo yung message mo sa partner mo. Siyempre, without good and proper communication, may tendency na hindi kayo magkaintindihan kung hindi maganda yung communication at hindi maganda yung way ng pag-deliver mo ng message mo para sa kanya. So, kumbaga, if iba yung dating ng message na gusto mong ibigay sa kanya dun sa gusto mo talagang sabihin, madalas yun yung magiging cause ng problema, no?
Miscommunication.
So, yun yung nga yung tinatawag natin na miscommunication. Siyempre, dun pupunta na yung argument pag nandun na yung miscommunication sa both parties. So, ang tanong ngayon dito, ano ba yung ways, practices, at tips na pwede natin gawin para magkaroon tayo ng mas better na communication sa partner natin? No? Unahin na natin si Babu.
Yung sinabi ni Babu kanina na tone of voice mo. Kasi minsan, it's not about what you say, it's how you say it. Kalmahan mo lang. Tsaka straightforward. Wag mong siyang pahulain kung ano yung nararamdaman mo. Kung may hindi ka nagustuhan, sabihin mo. Mahirap kasi yung silent treatment. Especially sa mga lalaki, parang timang. Hindi nila agad nagigets. Kasi nga sila, simple-minded kasi sila madalas. Sobrang simple lang kasi sa kanilang maipag-communicate eh, para sa mga lalaki. So, hindi nila, hindi ko alam kung yun ba yung term, maarok minsan kung ano yung what's going on in our minds tayo mga babae. So, kailangan talagang sabihin mo sa kanila. Hindi pwedeng, dapat alam mo na yun, di ba kanina, ang tahimik ko lang, tapos ano, parang sa kanila, okay lang tayo, pero <laughs> hindi nila yung tatanim na tayo ng sama ng loob.
Okay. So, kailangan daw straightforward at kalma lang kay Babu. Sa atin namang susunod na guest, si Chin. <laughs> Ano sa tingin mo ang best way and practices? Sige, go.
Ako naman sa akin, di ba meron kasi tayong ano eh, verbal communication and non-verbal communication. And for me, we have to accept them both. Why? Kasi magkakaiba naman tayo kung paano tayo mag-cope sa mga emotions natin eh. Yung iba, pag galit, ano lang sila, tahimik lang. Basta yung sa non-verbal communication, dapat na hindi natin siya tinetake negatively.
So, ayun nga, no. Ako naman, ang tips na mabibigay ko, siguro more on side ng mga boys, no? Kumbaga, di ba, hindi naman natin mapapagkaila. Mahilig yung mga girls minsan sa silent treatment na may gusto pala sila or may hindi ka nagawa, bigla na lang tatahimik dahil hindi mo nga ginawa yun or hindi mo sinabi yun. Para magkaroon ka ng magandang communication din sa partner mo, lalo-lalo na kung lalaki ka, is pwede mong ano rin, i-incorporate dun sa pagko-communicate sa kanya is masanay ka rin minsan magtanong. Kasi wala namang bayad magtanong eh. So minsan,
Kumbaga kasi unusual kasi yung treatment niya sa'yo. Insensitive pala patay.
Oo. So minsan kasi pagka nakita mo parang may iba na dun sa sinasabi niya, siguro ano lang, hangga't kaya mong pilitin, pilitin mong paaminin. Magaling naman tayo mambola, tapos mang ano-ano para mapaamin natin kung anong problema. Kasi yun din, naka-work din sa akin, nakatulong din sa akin yun para maging mas better yung communication ko sa partner ko, syempre kay Babu. Na minsan, tinatanong ko din, di ba? Kumbaga, pinipilit ko siyang sabihin kung bakit siya ganon, ano bang problema. Tapos, pagka sinabi na niya sa akin, edi tsaka namin ginagawa ng solusyon. Dahil nga, minsan, ano yan eh, Tahimik, buong araw. Pag hindi mo talaga tinanong, hindi mo pinilit, hindi talaga sasabihin. Talagang galit lang. Kasi nga, part siya ng compromisation din na hindi lang pwedeng dahil ganun ka na kailangan sabihin mo sa akin para malaman ko. Siyempre, kung nagko-compromise siya, magko-compromise ka din.
Be sensitive.
Mapapansin mo din yan eh. Ramdam mo naman na may pagbabago dun sa mood niya. So, ikaw na lang din yung mag-adjust minsan para alamin. At by the time, as time goes by, magiging ano rin siya, magiging vocal na rin siya dahil sa lagi mo siyang tinatanong, minsan siya na yung kusa magsasabi sa'yo na, bakit hindi mo hugasan yung pinggan? Kakain lang. So, yun yung para sa akin, no? So, tanungin naman natin, baka may naisip ng ating may bahay kung ano ang kanya.
Iba daw ang communication nila eh.
Ano ba ang communication nyo? Bigla na lang,
Hindi, sa akin kasi, sa experience ko.
Eh!
Yes!
wow! Sa aking 26 years,
Napakarami.
Hindi, sa akin kasi, wala kasi, parang nagkakaproblema kami. Ganon din ako, tatahimik muna ako sa una, pero sinasabi ko sa kanya.
Ay, sorry.
okay.
Tsaka siya kasi, pagka ganung, ano, mga in terms of problems, lagi naman niyang napapansin agad na may mali, na ba't ako biglang tumahimik.
Yes, intuitive naman pala si Papa Bulls.
Oo. Hindi siya basta yung,
Walang pake.
Hindi siya nonchalant.
oo. Mm. Lalo na pag alam niya may problema, syempre.
Hindi rin ako nakailaw pa.
Eh, pagka ganung, ano, pinahuhupa ko muna yung galit ko.
Galit mo.
Tapos, sabihin ko sa kanya kung ano yung gusto kong sabihin, kung ano yung kailangan niyang gawin, kung ano yung kailangan niyang baguhin, kung ano man. Tapos, ayun, ano naman siya, nakikinig naman siya, tsaka wala naman siya yung sabihin niyang, eh, ganito kasi ganyan, ganyan. Wala.
Hindi mo nagdadahilan.
Ginaganto daw na isang eh. Hindi ka dito. <laughs>
Ang pinaka-importante pati doon mga girls, hubo kayo pagka mag-sasabihin niyo.
Pero it works.
Kasi pagka ganon, oo na lang yan. Sasabihin niyo, oo yan.
Tama ka. Kasalanan ko talaga yun.
So, yun nga no, wait lang.
Mic test.
Okay, naka-record na yan.
And then sa akin, simple lang naman. Communicate the way na you want to understand. Kasi mahirap kasi yung magko-communicate ka lang to send your own input or your own message without understanding the other side of the coin.
To convey the message.
Equation.
Yun lang.
So, maganda nga no, ang isa nating guest dito. May mga input pala siyang ganon. Hindi kino-comment down below. From Rosario, Cavite pa.
Ayun, communicate to understand. No? Oh, hindi ka lang vocal or sensitive para iparating yung sa message mo. Dapat handa ka ring intindihin yung message niya. So, hindi lang laging about sa'yo yung kailangan maintindihan. Yun nga, no? Yun yung mga tips. At wag laging galit siguro <laughs> pagka makikipag-communicate. Communicate. Yun lang naman naming input, no, para sa communication. Pero part rin naman to ng way na dapat kung marunong kang mag-communicate, marunong ka din mag-compromise. Kasi kung binigay na ng partner sa'yo yung message, tapos hindi mo naman papansinin, naintindihan mo nga, wala ka naman ginawa, hindi pa rin siya magandang communication. Communicate, understand, execute na rin kung ano yung gusto ng partner mo. By the time na ang tagal nyo nang pinapractice yung communication, darating na kayo sa point na konti na lang yung miscommunication na mas madali nang gawa ng paraan. So yun na lang na, malapit na kami sa dulo. Touchdown na rin kasi nag-ano kami counterclockwise. Sa mga bago dyan, gumagawa kami ng vlogs 3 times a week hanggat kaya. Panoorin nyo kami sa YouTube, Facebook at TikTok. Pero yung TikTok, mga ano lang yon, about ourselves lang, hindi more on vlogs. Gumagawa rin po ng lapida to si Chin. Hanapin nyo na lang. <laughs> Gumagawa si Rang Relo, Coins Dollar. Maraming salamat sa lahat na nanonood na umabot hanggang dito. Ang dami namin ngayon, no? Nagsimula kami sa dalawa, ngayon anim na. Thank you! Bye-bye! Oh, hindi ka nagbabye.
Bye! My goodness.